Mapanganib na bakterya?
Kapag na-infect, 80% ang tsansa magdudulot ito ng kamatayan.
At dahil hindi pa kumpirmado ang tungkol dito, huwag muna tayo magbanggit ng ukol sa bakterya o bioterrorism.
A flight turns into a nightmare.
Seryoso ba kayo? Baka naman po nagkamali lang sila.
Tulungan niyo ako!
Detective Conan the Movie, The Lost Ship in the Sky. Sa Astig Anime Friday ng Heart of Asia. Misyon niya ang hanapin ang mahiwagang pearls.
Wow!
Ngunit nang mapasakamay ito sa maling tao,
Ayon sa alamat, ang bagay na ito ay saksi sa pagbagsak ng Winged Tribe sa kalangitan.
Mapipilitan silang magsanib puwersa.
Kailanman hindi bumagsak ang Winged Tribe, ginamit sila para pamunuan ang sangkatauhan.
Legend of the Naga Pearls, ngayong Sunday, 8 a.m. sa Bida Asia.
Kung tatalunin mo lang ako sa isang labanan, saka mo lang masasabing para sa'yo talaga yan.
Napakasama mo pala. Master! Magaling ka pala.
Magsasanay po akong mabuti para maipaghiganti ko po kayo.
Starring Jackie Chan in Dragon Fist, May 18, 6 p.m. sa Feel the Films ng Heart of Asia.